Hi mga mare, ikukwento ko na nga sa inyo about sa aking tiyan. Madami na rin kasing nagko-comment kaya ito na nga yung kwento.
Kailangan lang, lagi dapat nakahiga, tapos nakaupo. So, sobrang hirap ng pakiramdam ngayon kasi pag gumagalaw ka, parang may mga dugo pa kasi lumalabas na buo-buo. Saka sobrang hapdi doon, nasa pwerta kasi siya nilagay. So, sa nakakaranas ngayon ng normal daw ito sa mga nanganganak. Kasi yung puson ko o yung tiyan ko kasi parang ang laki pa niya. Tapos parang pakiramdam ko pag nahihiga ako parang ang sakit-sakit. Kaya ang ginawa ng midwife kanina, nag-follow up check up kami ni baby at saka ako. Si baby tinignan lang yung kanyang pusod, okay naman na yung pusod niya. Tsaka nag-gain na rin siya ng weight. Yung akin lang ito. <laughs> So medyo titiisin ko siya ng 2 weeks. Sobrang hirap ko siya, sobrang hirap. Kailangan lang daw nakahiga at saka nakaupo. So ngayon sabi ko sa asawa ko, siya na muna bahala sa lahat. Ano nawa na maging okay na rin. So kaka-start pa lang namin ngayon.
Noong June 26 kasi ay nagpa-check up kami, bali 2 weeks na ako nagpapagaling noon. Kaso lang nagulat ako at nakita ng midwife yung tiyan ko na medyo malaki pa. Kaya ang ginawa niya, nilagyan niya ako ng sonda o cuttery. Sabi niya, tinanong niya ako kung nakattery na daw ako. Sabi ko, ano po ba yun? Kaya yun, pinabalik kami ng mga gamit, saka naman niya inilagay. Akala ko naman hindi niya papauwi kasi nga may nakuha siyang isang bag na puro ihi. Yung tiyan ko kasi parang ang laki-laki pa niya. Hindi siya normal para sa bagong panganak. Kaya yun yung ginawa niya. Medyo nalungkot talaga ako at nahirapan at saka na-stress pa kasi nga ang hirap kumilos, ang hirap gumalaw. Ang kailangan lang daw doon gawin ay kailangan nakahiga ka tapos nakaupo lang. Eh kailangan ko rin kumikilos-kilos. Nakakairita pa sa pakiramdam kasi kahit gusto mong maligo, hindi ka makaligo. Ito nga pala yung ginagawa ko kapag medyo konti, meron na siyang laman, kunyari kalahati or konti pa, tinatapon ko na. Tapos ang ginagawa ko, tinatakpan ko ng towel kasi ayoko siyang makita. Wednesday pala naligo ako kaso lang natanggal yung tape kaya ang ginawa namin, nilagyan namin siya ng packaging tape kaya nagkaroon din ako ng parang sugat dun sa may legs. Ito nga pala yung nakaligo na ako pero maganda na rin ang pakiramdam ko at napreskuhan na rin ako. Yun nga lang para siyang gumalaw. Ano ba yung sonda? Ito nga pala yung parang may hose na ilalagay nila sa pwerta mo. Bali doon lalabas yung ihi mo. Kaso lang dahil bagong panganak ako, may mga kasamang dugo. Parang lilinisin niya yung loob ng tiyan mo o yung loob ng mattress mo. May mahabang hose na ilalagay doon, mas mahal, mas malaki pa sa isang ruler. Pero hindi naman ipapasok lahat, parang may siguro mga kalahati lang.
Kapag gabi pala, gumagamit din ako ng can potty para dun ko na lang inilalagay. Siyempre, kahit meron tayong sonda, kailangan ko pa rin pakainin si baby at saka i-breastfeed. Yung pagbe-breastfeed niya, unlimited naman. Alam niyo ba, nung unang araw, para akong walang gana din kumain. Pero sabi ng asawa ko, kailangan ko din daw kumain para magkaroon ng lakas at para may makain din si baby. Unang araw pa nga lang gusto ko nang bumalik sa ospital at ipatanggal, kaso lang kailangan kong tiisin at magantay ng araw. Yung Monday nga gusto ko maging Friday na eh, dahil gusto ko na talaga siyang matanggalin. Sobra nga kasi yung naranasan namin last week, mabuti na lang ay napagtagumpayan namin. Yung next vlog ko naman, ikukwento ko sa inyo kung paano na tinanggal. Alam niyo yung pakiramdam kapag may masakit sa'yo, parang napakabagal ng araw at panahon. Gusto ko na nga sana i-fast forward kaso wala naman akong magagawa. Pero unti-unti nasasanay na rin ako at parang feeling ko nawawala naman na yung aking tiyan. Iniisip ko na rin na para sa ikakabuti ko rin naman ito. Ganito daw talaga, minsan may mga bagong panganak na ganito. Hindi naman siya binat o postpartum kasi nga, bagong panganak pa lang ako, ganyan na talaga siya. Hindi ko sigurado kung hindi talaga siya nalinis agad. Pero alam nyo, napakapangit ng pakiramdam kasi every time na magdedede si baby para akong naiihi. Tapos yung ihi ko, hindi ko talaga siya napipigilan. Sobrang dami yung ihi ko. Tapos minsan napupupo din ako kada dede niya. Para nga makatulog ng gabi, minsan nagpapampers na rin ako kasi yung aking napkin napupuno na talaga. Kumukuha na lang din talaga ako ng lakas sa mga anak ko at nananalangin na patuloy akong gabayan at ingatan ni Lord. Thank you and God bless. See you sa next video.